Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay sumasalamin sa diwa ng pagiging totoo sa sarili at mga sinasabi. Sa araw na ito, nangingibabaw ang iyong matalas na isipan at likas na mabilis sa pag-unawa, kaya't madali mong nararamdaman ang sinseridad o pagkukunwari ng iyong kausap. Ang iyong pagiging maalalahanin ay gumagawa ng kaaya-ayang daloy sa tahanan at trabaho. Tahimik kang nagtatrabaho ngunit may tapang kang humarap sa anumang pagsubok. Marunong kang magtimpi, at pinipili mong huwag makisali sa mga bagay na may bahid ng kasinungalingan o katiwalian. Sa puso ng iyong pagkatao, naninirahan ang isang matatag at mapagmahal na anak, kapatid, o magulang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kumakatawan sa katatagan at pagiging maingat sa lahat ng magagawa sa buhay. Ngayong araw, pinaiigting ng iyong likas na pagiging masinop ang iyong kakayahan sa pagpaplano at pagdedesisyon. Hindi mo hinahayaan ang anumang bagay na dumaan ng hindi mo napag-iisipan. Maingat ka sa pananalita, at pinipiling iwasan ang sigalot sa pamamagitan ng pagiging kalmado at mahinahon na pag-uugali. Sa trabaho, ang iyong pagiging detalyado at masipag ay kinikilala ng mga nakapaligid sa iyo. Sa tahanan, palagi mong inuuna ang kapakanan ng pamilya, lalo na sa kalusugan at kaayusan. Ang pagganap mo sa pangako ay laging may kasamang buong puso't dangal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa matalas na isipan at likas na kakayahan sa pagbabantay ng tiwala. Sa araw na ito, nananaig ang iyong galing sa pagbibigay ng pangangalaga at kasiguruhan para sa mga mahal sa buhay.
Iniingatan mo ang mga salita, sapagkat alam mong ito'y may bigat at epekto. Disiplinado ka sa trabaho, at masigasig sa pagtupad ng tungkulin. Hindi ka basta nagpapadala sa emosyon, at pinipiling maging makatwiran sa pagharap sa pagsubok o hamon sa buhay. Sa larangan ng damdamin, marunong kang magmahal ng tapat, ngunit hindi nagpapadala agad sa lamang kung hindi mo tiyak ang intensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay puno ng damdamin ngunit tahimik na nagmamasid sa mga pangyayari. Ngayong araw, higit mong ipinapamalas ang iyong katapatan at positibong pananaw. Sa trabaho, handa kang magsakripisyo para sa mas maayos na kinabukasan. May malawak kang pangunawa sa mga sitwasyon, at hindi ka agad bumibitaw sa mga taong pinahahalagahan mo. Sa tahanan, isa kang haligi na nagbibigay ng ginhawa sa hapagkainan at katahimikan sa gabi. Ang pagmamahal mo ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagliliwanag sa araw na ito sa kanyang masiglang presensya, at likas na pagiging tagapangalaga ng mga mahal sa buhay. Ang iyong liderato ay hindi nakabatay sa lakas ng tinig kundi sa tibay ng loob. Maayos kang magplano at magpatupad ng mga gawain, lalo na sa tahanan, kung saan gusto mong lahat ay nasa ayos. Sa trabaho, hindi ka sumusuko sa hamon at ginagampanan ang tungkulin ng may puso. Sa pinansyal, mapanuri ka at hindi nagpapadala sa alok, na tila kapalit ng kapahamakan. Sa usaping pag-ibig, malambing ka, ngunit mapanlikha sa pagbabantay sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapamalas ng kahusayan sa pagsasaayos ng mga bagay-bagay.
Hindi mo gusto ang kaguluhan, at ang iyong kakayahan sa pagiging organisado ay nagsisilbing ilaw sa maraming tao. Malalim kang mag-isip, tahimik ngunit alam ang tamang hakbang. Sa trabaho, tapat ka sa responsibilidad, at hindi mo hinahayaan ang sariling mapagod ng walang saysay. Sa relasyon, hindi ka basta sumusuko sa selos o hinala, ang tiwala ang iyong pundasyon. Sa pera o sa pinansyal, pinapahalagahan mo ang bawat sentimo, dahil alam mong ito ay bunga ng pawis at pagod. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ay isang tao na likas na balanse at puno ng sigla sa bawat yugto ng kanyang araw. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay lalong nangingibabaw ang kanyang pagnanais na matuto, maglakbay, at maranasan ang mga bagong bagay. Mapapansin ang kanyang pagiging bukas sa pagbabago at pagtanggap ng mga ideyang makapagpapabago ng pananaw. Sa kabila ng kanyang kasiyahan sa pakikipagsapalaran, ay nananatili siyang may malasakit, at may pagpapahalaga sa kapayapaan sa mga relasyon. Sa trabaho, matalino siyang mag-isip, at mabilis makabuo ng solusyon, ngunit kailangan niyang panatilihing buhay ang kanyang motibasyon upang maisakatuparan ang mga layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ay nagpapakita ng matatag at determinadong personalidad ngayong araw. Ayon sa mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay higit na tumitibay ang kanyang kakayahang pag-isipan ng malalim ang bawat hakbang patungo sa tagumpay. Likas sa kanya ang pagiging mapagplano, at ngayon ay mas pinahahalagahan niya ang mga konkretong resulta kaysa mga pangakong salita. Sa larangan ng relasyon, ay mapagkalinga at seryoso, bagaman maaaring magmistulang mailap sa simula. Sa kanyang propesyon, ang kanyang pagsisikap ay nakatuon sa pangmatagalang layunin, at hindi siya natitinag sa harap ng pagsubok. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Sagittarius, ang Sagittarius ay lalong lumilitaw ngayong araw, bilang isang mapanlikha at bukas-isip na individual. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, mas pinipili niyang yakapin ang mga bagong ideya, at sumubok ng mga bagay na wala sa kanyang komportableng mundo. Bukas ang kanyang damdamin sa makataong adbokasiya, at naniniwala siya sa katarungan at pantay na karapatan para sa lahat. Sa pakikitungo sa kapwa, ay tapat at nagbibigay galang sa espasyo ng iba. Sa gawain, mahusay siyang makaisip ng makabagong solusyon at may angking husay sa larangan ng teknolohiya, komunikasyon, at edukasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ay mas nagiging sensitibo at mapagmalasakit ngayong araw. Ayon sa mga pahiwatig ng mga bituin, ay mas pinapanday niya ang ugnayan sa mga taong mahalaga sa kanya at mas pinapakinggan ang kanyang emosyon. Ang kanyang likas na pagiging mapanlikha ay nagbibigay liwanag at inspirasyon sa mga taong nangangailangan ng direksyon. Sa larangan ng relasyon, ay tapat at mapagbigay, may layuning bigyang kasiyahan ang mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng taos-pusong pagkilos. Sa trabaho, ay mas nagiging produktibo sa mga gawaing may kinalaman sa sining, musika, at emosyonal na pagpapahayag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ay mas lalong nagpapamalas ng kanyang katalinuhan at pagkamaalalahanin ngayong araw. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, ay mas pinipili niyang lumikha ng kapayapaan sa paligid at panatilihin ang pagkakaisa sa bawat ugnayan. May taglay siyang kalmadong karisma, at madalas siyang pagkatiwalaan sa pagbibigay ng praktikal na payo. Sa kabila ng kanyang pagiging palabiro, ay seryoso siyang mag-isip pagdating sa mahahalagang desisyon. Sa pag-ibig, ay maaasahan at puno ng lamang. Sa trabaho, ay mahusay sa pagtutulungan, at may kakayahang gumawa ng sistematikong solusyon na nakabubuti sa marami. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces ay nagpapamalas ngayon ng kanyang malalim na damdamin at matibay na paninindigan. Ayon sa mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay mas lumalalim ang kanyang pakikiramdam sa paligid at sa mga taong mahalaga sa kanya. May natural siyang pangunawa sa mga bagay na lampas sa karaniwan, kaya't madalas siyang nakakahanap ng kahulugan sa mga simpleng karanasan. Sa mga relasyon, ay maasikaso, mapagmahal, at hindi natatakot ipahayag ang kanyang damdamin. Sa larangan ng trabaho, ang kanyang tiyaga at dedikasyon ay nagbibigay sa kanya ng lakas upang magtagumpay, lalo na sa mga gawaing nangangailangan ng inspirasyon at empatiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.